Para sa Anti-Illegal Drugs Awareness.
Parang pamilyar yung boses, ah. Yo, what's up, mga kahombre? Good afternoon. Nandito po tayo ngayon para umattend ng seminar ng MADAC para sa drug clearing ng bawat barangay. At parang may pamilyar na boses dito. Kanino kaya to? Mahulaan nyo ba? Parang kaboses eh. Panoorin ang presentation ng Mandaluyong City Police Station.
Para sa Anti-Illegal Drugs Awareness, Rehabilitation and Workshop. Ang Mandaluyong City Police
Parang pamilyar yung boses, ah.
275 lectures patungkol sa illegal na droga ang nagawa ng mga personnel ng Mandaluyong City Police. 2,250 flyers ang naipamigay sa bawat sulok ng Mandaluyong City para sa kaalaman ng bawat mamamayan patungkol sa illegal na droga. Nakapag-graduate ang MADAC ng 12 na tao na may record na person who use drugs o PWUS na naayon sa tinawag program ng gobyerno. Ang buong kapulisan ng Mandaluyong City Police ay nagkaroon ng mandatory drug testing noong August 28, 2023. Nagkaroon ng deliberation at evaluation noong September 6 kasama ang PDEA. Alinsunod sa programa ng ating SILG na Bida o Buhay Ingatan, Droga'y Aliwan. Ang pag-iwas sa illegal na droga ay isang mahalagang layunin ng pamahalaan. Dito sa Mandaluyong City, ikaw ay bida. Tayong lahat ay bida. Maraming salamat po.
Ayos.
Five, four.
Ayos.